Pa-deliver tayo kay Eric Store, mga kasari. Sige, kuya. Bawal kang yumuko nga eh.
Ano to?
Diyan lang sa ako na mag, ano.
Ito, maliliit.
Dito lang muna, kuya. Dito, diyan, kuya.
Kaya pala Royal ang akala.
Up, dalawa-dalawahan lang, kuya. Ayan, dalawa lang. Hello mga kasari, masayang araw at happy Sunday. Happy Sunday sa inyong lahat. So bibilisan ko lang yung aking pagyaw-yaw dahil kabilat kanan na yung mga tugtugan dito sa aming lugar. Ayan mga kasari, ngayon ay umorder nga tayo kay Erit Store. Hindi tayo kay Kuya Ted dahil si Kuya Ted ay walang mucho po. Wala pong mucho si Kuya Ted. Kaya para isang puntahan lang ni Mister, doon tayo kay Erit Store kasi kompleto sila ngayon. So, ang in-order natin ay mocho, MP, litro, at saka mga kasalo at iton. So, confirm na po mga kasari, nagtaas na po si Ate Mabel ng presyo ko sa aking soft drinks at alak. Bakit? Kinonsider ko po yung tatlo mga kasari. Kasari, una yung pagod ni Mister. Pangalawa yung gasolina. At pangatlo po ay ilalagay pa natin sa freezer, sa ref. So, nagdagdag ako ng 2 pesos sa kasalo. Pero yung 8 ounce ko ay still 12 pesos. So, nagtaas ako sa mocho, ginawa kong 120. At ginawa ko rin 65 sa aking maliit na Red Horse. At ang aking mga MP ay nagtaas na rin ako. Nagdagdag ako ng 5 pesos na dating 170, ginawa ko ang 175. So wala po akong pakialam sa mga presyuhan ng iba. Ito po'y presyuhan po dito sa aking tindahan lang mga kasari. At take note, ubos din naman ang aking mga soft drinks at saka alak. Ganun po dito guys. Dahil lagi pong may inuman, bilis maubos yung ating mga MP at saka mocho. So, wala akong pakialam sa presyuhan ng aking mga kapitbahay. Basta po ako ay nagtataas. Doon nga po sa iba, sa dulo, at saka doon sa iba, basta sa iba, mataas na din sa kanila dahil sila po ay wala namang sariling sasakyan. So, naupa pa po sila. So, alangan naman, hindi sila magtaas, di ba mga kasari? So, i-consider din ninyo yun. So, sa akin, kino-consider ko naman yun dahil ano, yung mister natin, naistorbo natin. So, pagod pa, ilagay pa sa ref, di ba? Wala na kasing delivery boy si Erich. Kay Kuya Ted naman, magde-deliver sana. Kaso, ang dami namang nagpapa-deliver. So, yung deliver mo, so yung ipapa-deliver mo ay umabot ng 2 araw bago ma-deliver. Eh, kailangan mo na nga yung produkto mga kasari. So, matagal bago ma-deliver. Kaya kusa na lang talaga. Libre si Mister. Kaya utusan natin kumuha na naman ng ating mga order kay Erich Store. So, ipapakita ko sa inyo mga kasari. Yung resibo pala mga kasari ay nandun pa kay Mister. So, may basketball si Mister ngayon. So, mamaya ko na ipa-flash ko na lang sa screen yung mga price ng aking mga pinamili. So, let's go mga kasari. Ito yung na-order natin kay Erich guys. Ayan, isang box ng MP at apat na 8 ounce Royal, Sprite at Coke. Ayun. Tapos tatlong mocho. At nakakuha naman tayo din ng mga kasalo guys. Nasortihan tayo na maraming kasalo ngayon kay Erich. So binigyan tayo ng 6. So dalawang Sprite, at tatlong Sprite pala, at saka tatlong kasalo. So walang Royal. Pero okay lang yan. At least may kasalo. So ito po yung ating mga na-order ngayong araw ng linggo guys. Ayan.